Kawalan mo na. Ay, maganda magandang araw po mga kadyano. Ay, at ayun, nakabit na po yung gabay po sa hagdan na yun. Meron na po tayong kakapitan. Pwedeng umakyat. Step 1, step 2.
Oh. Hindi masyadong mainit. Minute ah. Makita kasi Crystal eh, kaya minute.
Ako kumain.
Kaya uminit, umakyat.
<laughs> Okay dyan, Crystal, wala kang kakapitan dyan.
Dito.
Mahulog ka dyan.
Square.
Ayan po, naglalagari na po siya ng mga form boards para po sa ating hagdanan. Ayan. Aray, sorry. Pauli tayo tutubi.
Ano? Sama.
Crystal ah. Nahuli ko. Dragonfly. Daan ng prinsesa.
Firefly. Away na firefly.
Kawawa.
Firefly. Fly, fly.
Pakawalan mo na, kawawa. Pakawalan mo na.
<laughs>
Ay, ba't mo tinanggal? Hindi na makalilipad. Wala na.
Ayun.
Hindi na makalipad.
Nakakalipad.
Nakakalipad ba? Pinutol man mo eh.
Dulo.
Tutubo pa kaya yun? Ito pa, Crystal oh. Kalalaki. Malakas pa pakiramdam nila.
Ito yun po mga kadyano, ngayong araw po ay magbubuhos na po sila ng semento. Ayan. Ayan, bubuksan lang po natin ng gripo. Pinabubukas lang po ni Kuya. Maghalo na po sila ng semento. Ayan.
Ay, kapal ng putik. <laughs> Donald Duck.
Natawa ako talaga. Ewan ko totoo yun o ano. Asa na yan, Packet Lab?
Ito yan po mga kadyano, akit lang po tayo saglit. Tingnan lang po natin yung itsura sa taas. Kasi po umulan po kagabi. Ayan, basa po yung rooftop natin. Ayan. Ito po nga butas na po ito. Tatakpan na po mamaya maya.
Bubuhos muna.
Tutuusin lang talaga, magdamag pa yan. Hanggang alas 10.
Hindi naman bitin yung semento.
Ah,
Hindi naman bitin yung halo.
alin? Ang semento kukulangin.
Busy si Tito Cesar eh.
Saan?
Sa patubig. Ito yun po. Tapos na po yung pag-post po dito sa may butas. May part may butas sa taas eh. Bubuhusan naman nila yung sa may hagdan. Ayan. Kukulangin po yata yung semento natin. Medyo marami-rami din to.
At ayun po, hindi naman po pala magkukulang yung ating semento. Saktong-sakto lang po sa buhos. Ayan. Nakakailang buhos na sila, ilang baitang na, ilang steps na. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Pang lima na to. Ayan, tatakpan ko na itong aking ceiling sa gilid. Kasi hindi magagamit.
Ganda. Dalawang step na lang. Dalawang step na lang, guys.
Friday of the month, kami ay nagdedengue surveillance. Laging lakad, lakad dito, lakad doon.
Surveillance lang.
Ngayon, ganito lang ang gusto kong ipaabot sa ating mga kabarangay. Nung kasing nakaraang, ano ba yun?
I-share namin yan.
May dumating tayong relief galing kay Gob. Kaso, ang nangyari doon, 70 pieces lang. Eh, almost 173 houses tayo.
Ah?
Asan ko dadalhin yung 70? 73 kakasya ba?
Hindi.
So, 173.
Ano gawa mo?
So, ngayon, ang ginawa ko, eh, de, kasi yung lahat ng nasa daan, nadaanan namin, yun na lang muna ang nagka-stop.
Ginawa mo.
Eh, de, na-solve yung 70. Maraming nagrereklamo pero wala akong magagawa. Kahit gusto ko man bigyan, wala din naman akong maibibigay.
Sino ba gumagawa ng listahan nun?
Ngayon, o siyempre kami yung BHW, na natural, dadalhin ng mga staff ng Kapitolyo yung relief.
Eh, sino nagre-release?
O de yung 70, halimbawa 70 sa Gomez, de, kami yung mag-aano, pamimigay namin yung staff. Pupunta sila ng barangay, doon nila kukunin.
Ah. Ba't kulang yung binigay na ano?
Hindi kasi 700 pieces lang yung galing sa Kapitolyo.
Ah.
O, eh de, nag-divide kami per sitio. Eh, yung Pulumpog hindi nakasama dahil nakalista sa nabaha.
Pinagkasya na lang.
Iba yon sa kanila, doon sa mga nabaha. At ngayon, meron din namang darating ulit, yung mga hindi nabigyan, yun na naman ang bibigyan.
Yan.
Ayun yung bibigyan naman.
O, tapos, pag yung kay Mayor naman, doon sa mga nabaha, iba rin naman yun.
Mabibigyan ba kami niyan?
Mabibigyan kayo dahil nakalista kayo.
Ayun pala eh. <laughs>
O, di ba? O, as of now, yun muna ang gusto kong iparating sa ating mga kabarangay.
Yun pala eh.
Na, tiis-tiis muna, hindi kasi kasya.
Sabagay.
O, kasi kahit dugo si Kapitan, wala naman ding magagawa kasi
Ito nga rin nga lang buton, Kapitan.
hindi ko alam kung may botohan o ano. O ngayon, eto, magdedengue survey na kami.
Swerte naman tayo.
Na.
Na, kami yung BHW ng Salapungan. Ayan, sila, magaganda.
Maganda.
Ba't naka-face mask?
O.
Naka-face mask. Wala kayong service?
Wala kaming service. Kami naglalakad ng house to house.
Mm.
Survey. Eh, mukhang wala naman kaming nakikitang mga
Ipon tubig.
naipong tubig dito, kagaya ng mga timbang nakatihaya.
Sa timba.
Pag kasi halimbawa, umulan.
Mm.
Kahit doon sa plastic lang na konting ganun, may naiipon na tubig. Pwedeng
Pagdapuan ng lamok.
pag-umpisahan na ng lamok yan.
Pag umuulan eh, napakarami yung lamok eh.
Pwedeng. Oo, ngayon ganito ang gagawin na lang. Pagkatapos ng ulan, ikutin yung buong paligid, yung bakuran.
O, itaob yung mga nagkaroon ng nag-stock ng tubig.
Paano yung sa kanal?
O, yung kanal kasi, hindi naman natin maano yung kanal. Ngayon, meron naman tayong pang-spray ng, kunyari, nasa likuran. Meron naman tayong pang-spray ng palay, di ba?
Ah, yun na lang yung gagamitin.
Ganunin na lang, oo. Ngayon, ang number one dyan, linisin yung kapaligiran. Ha? O, sige, bye.
Bye-bye. Thank you.
Thank you.
Ito yung po mga kadyano. Ito po yung kuha ng aking drone since di po ako pwedeng umapak sa bagong buhos na semento. Ayan. Medyo umulan po kanina. Buti na lang hindi masyadong na-wash out <laughs> yung buhos po natin. Ayan. Medyo nakikita po na yung ganda ng ating hagdanan. Tapos pipinturahan po kinabukasan tong ating hagdan.